Yun, good morning, good morning mga kabigote. So, ngayong araw ay magpapalit nga pala ako ng fuel filter. Ito. Magpalit ako ng fuel filter ng aking Raider kasi nung huling rides namin eh, lakas na sa gas. Ramdam ko na yung gasolina niya malakas. So, malamang marumi na yung fuel filter itong Raider ko. Kaya ito lang papalit natin mga kabigote yan. Pang FI rin yan. Buksan muna natin ito mga kabigote. Pansin ko nung nagtarda kami, ang lakas ng gas. Kaya papalitan natin ito ngayon para bumalik sa dati yung consumption ng gasolina ng Raider natin. So ganyan lang nga pala pagbabaklas mga kabigote. Ito nang tatanggalin, tapos yan na, makikita nyo na itong fuel pump. Tapos tatanggalin nyo na itong sakit. Ito sa mga sakit. Kasi na, itong bolt na 5 piraso, sa kanyo na mahugot yung fuel pump. Ay, tigas. Tigas. Sakit sa daliri. Yan. Tapos ito naman, tulak nyo na ito pababa mga kabigote. Yan. Sa kanya ilain.
So, dahan-dahan nyo lang yung paghila nyo mga kabigote. Kasi may floater pa yan dyan. Ikot-ikot nyo lang kung saan naayon. Yan. Dumi na nga. Itim na nga ng filter. Takpan muna natin to para hindi pasukan. So ito mga kabigote, makikita nyo. Sobrang itim na ng filter. Kailangan na talagang palitan na to. Dumi na. Oh. Ano na, nahihigop na yung pinaka ano niya. Kaya siguro nagloko rin to nung ano, nung pauwi na kami, nagluloko rin to eh. Ito papalit natin para bumalik sa dati. Tapos yung fuel filter pala may kasama na ano, o-ring. So, ganyan lang pagkakabit mga kabigote. Pinagkaiba. Grabe. Dumi na palang, itim na. Aray ko. Babalik na sa dati yung consumption na ito mga kabigote. Kabit na natin to. Tapos punasan nyo lang mga kabigote mga dumi na bumakat sa kamay nyo.
Tapos dito, punasan nyo na lang niya rin to. Yan mga gar, sa pagbabalik, kailangan na sa ano rin. Para yan, dapat pa ganyan. Yan, tapat to. Dito sa fuel hose niya. Tapos yan. May guide naman yung mga kabigote. Tapos yung socket, ito. Ganyan. So, ganun lang. Ganun lang kadali mga kabigote. Tapos, lagay natin itong mga bolt.
So alternate lang din pala yung paghigpit nyo ng bolt mga kabigote para pantay yung dapat. Yan, goods na. Saka natin balik to.
Aircon, sira kayo dyan, nabibili. Mga relo na sira, nabibili, no?
Punasan lang muna natin. Tapos hilahin nyo ng paangat ulit para mag-lock din. Tapos balik natin to. Yan. Tapos yung takip. Tapos ito yung hose ng drain. Kapag ka umaapaw yung gasolina kapag nagpapagas kayo mga kabigote. Diyan dadalhin. Tapos ito yung lock dito sa gilid. So yun, okay na mga kabigote. Goods na. Testing natin. Yan, dapat ganyan lang yung minor nyo mga kabigote. 3 to 4 naglalaro. Pag mainit na, steady na sa 4 dapat yung RPM nyo. So yan. Goods na ulit mga kabigote. So, saan naman kaya sunod na rides natin ito mga kabigote?
Pwede pwede na ulit sa long rides. So yung mga kabigote, hanggang dito na lang yung video natin at maraming maraming salamat sa panonood at ride safe sa inyo lahat.